Ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating panibagong uh, episode dito sa ating uh, videos tungkol sa ating pag-aalaga ng R T L chicken. So sa lahat po ng mga followers natin at sa mga subscribers, maraming maraming salamat po. And thank you so much sa support, no po. Uh, lagi kong sinasabi, salamat at uh, sabay-sabay tayong mag-aral dito sa negosyo natin na paitloging manok, no po. So ako po ay araw-araw nag, uh, nagbabasa, araw-araw nang, nag, nanonood ng mga YouTube, nag uh, re-research kung ano yung mga pwede natin gawin para na sa ganun po pare-parehas tayong matuto. Uh, at doon sa mga nagme-message, maraming maraming salamat po sa mga message ninyo at uh, sa mga tanong po ninyo, sisikapin kong sagutin yung mga tinatanong ninyo kung ano ba talaga yung uh, maganda at mm, maayos na paraan ng pag-aalaga ng ating mga manok para maiwasan po natin yung pagbaba ng mga itlog at saka yung bilang ng mga itlog at saka pagkamatay ng ating mga R T L chicken. Kasi um, ako po, namatayan na ako ng apat na manok, tapos um, ako din po ay naka-experience na bumababa yung itlog, no? So at marami pong reason kung bakit uh, bumababa yung mga yung mga yield natin na yan, yung mga pangingitlog ng ating mga manok. Pag-usapan po natin yan sa susunod nating uh, video. Pero ngayon po, ang pag-uusapan natin ay uh, paano natin uh, uh, mako-combat, mako-combat o ma ma-overcome yung sobrang init ng panahon, no po? Kasi ngayong mga araw na to ay uh, nitong mga nakaraang araw, nakaraang linggo, sobrang init at me, bagamat medyo umuulan, uh, kumukulog, ay sigurado na uh, iinit pa po ang panahon kasi may El Nino tayo. So ngayong June, July, baka hindi po sobrang hindi lum, hindi pa lumamig ng ayos, kundi baka po uh, uminit pa, no? So paano natin kinombat o paano namin uh, sinubukang i-combat po yung um, init na nararanasan ng ating mga manok? Kasi ang ating pong mga manok, base po sa aking research, ang katawan ng manok ay yung cooling temperature na dapat meron sila is twenty-two to twenty-five degrees lang Cel- uh, Celsius po yan. So pagka mainit po dyan, syempre tayo yung, yung ating weather ngayon sa Pilipinas ay sobrang init. Um, may thirty-five, nag thirty-five tayo, nag forty, nag forty-five tayo. Uh, sobrang init po niyan at kawawa po talaga ang mga manok natin. Pag hindi natin naagapan yan, magre-resulta po yan ng dehydration. Pagka po nagresulta sa dehydration, mamamatayan po tayo ng manok, no? So sayang po ang ating puhunan kung maraming mga manok ang mamamatay. So paano po natin kinombat o nilabanan yung init na yan ng panahon. So unang-una po ang ginawa namin, kasi yung amin pong poultry masyado mababa bubong, kasi yung amin pong uh, pinaglagyan ng mga manok namin is yun pong uh, dating um, piggery namin na medyo mababa ang ang bubong. So ang ginawa po namin, naglagay kami ng electric wall fan, no? Naglagay po kami ng wall fan para nang sa ganun po ay kahit paano maibsan ng konti yung init. Ikalawa po, naglagay kami ng mga insulator, yung mga pinangkisame namin yung mga foam na may silver po ang kabilang part. Nilagyan namin ng mga insulator, no, insulation, yung bubong, para nang sa ganon maaga, makuha po yung init tapos hindi na lumabas ng uh, dun sa foam. Pero bagamat uh, merong ganon, hindi rin po talaga ma, ma, umiinit pa rin siya at kumakalas pa rin dun sa kuwan ng init. Ikatlo, ikatlo po namin ginawa is uh, pag sobra talagang init po ay uh, nag um, nagdidilig po kami sa bubong. So meron po akong power sprayer nung sa piggery. So ang ginagawa po namin, ini-spray namin ng malamig na tubig o ng tubig yung bubong uh, para po ito ay lumamig ng konti. Pagka na-sprayan po, uh, medyo humi humihilab yung init, nawawala ng konti para na sa ganun po ay uh, medyo lumamig yung mga manok natin, yung loob ng um, uh, kulungan ng mga manok natin. Tapos ang ikatlo po na ah, ikaapat na ginawa po namin, this is um, based on sa mga nag-aalaga ng manok dito sa U K at yung mga nag-aalaga po ng manok dito sa Amerika, no? So pag summer po, ang ginagawa nila ay nilalagyan nila ng ice yung mga drinkers ng mga manok nila. So eto po, ginaya namin, hindi ko pa nakita na ginagawa yan sa Pilipinas, pero yun po, ginaya namin sa mga katulad po natin na uh, backyard uh, uh, R T L owners. Uh, hindi po natin afford yung mga, o hindi practical na maglagay po tayo ng enclosed tapos i-aircon natin yung, yung ating manukan. So medyo extreme po yon, medyo malaki gastos. Ideal po yon kasi makokontrol natin ang temperature ng mga manok natin, pero hindi po yon ideal sa uh, bulsa, no? Kasi malaki gastos, malaki ang hindi ganun kalaki ang ating mag- kayang tubuin para i-cover yung cost, no po. Pero kung nag-aalaga kayo ng mga hundreds, uh, mga fifty thousand, hundred thousand heads, pwedeng pwede po yan kasi yung expenses mo kayang i-shoulder nung uh, production mo. So pero pagka nag-aalaga ka lang ng five hundred, hindi po masyado kaya, isang libo, hindi kaya yung expenses kung yun po ay lalagyan nyo ng aircon. Ideal yon, pero sabi ko nga hindi uh, practical. So ang ginawa po namin, nilagyan po namin ng mga yelo, no, yung ating yung amin pong labing isang cages, dinudukdukan namin ng yelo pag sobrang init. Nilalagyan po namin yung lalagyan nila ng tubig, ng painuman ng yelo, para yung dadaloy po na tubig sa mga tubo ay malamig na tubig at uh, mapipreskuhan yung ating mga manok. Tapos uh, kapag ka po kasi sobrang init, yung mga tubig na nai-stock sa mga plastic na container natin na nakakonekta sa tubo sa mga drinkers natin, umiinit din po ang tubig na yan. So pagka naiinom ng ating mga manok yan, hindi po yan masyado healthy, no, sa ating mga manok kasi mainit din po yan. Tapos uh, hindi na pipreskuhan din ng ating mga manok. So kami po, added expenses nga lang po yan kasi gumagastos kami sa eleven na cages namin dun sa five hundred heads namin ng almost uh, oh well, fifty-five pesos kasi five pesos po ang isang yelo ngayon. Binibili lang din namin kasi sa farm wala pa kaming freezer. So ang nangyayari, bumibili kami ng eleven na yelo sa maghapon. Pag nalagay po kami sa mga alas diyes, alas onse, maghapon na po yan. Kasi yung pinakang mainit na panahon yon. Tapos pagka um, natunaw yon, malamig pa rin yon bago mainom. Tapos mga alas tres, alas kwatro, medyo humuhupa na yung, yung init, medyo lumalamig na yung panahon. So hindi na kailangan magdagdag ng yelo. Um, so yun po nangyayari. So mga alas diyes, alas onse, naglalagay kami ng yelo. By, by four o'clock, medyo malamig na yung panahon. Hindi na siya masyado mainit. So mga manok natin medyo uh, na cool down na, medyo presko na sila. So yan po ay natutunan ko dito sa mga mga nababasa ko at napapanood ko ng mga farmers dito sa United Kingdom, mga chicken farmers dito sa U K, para i-cool down nila yung kanilang mga manok pag summer, no? So yun po ang isa sa mga tip na baka pwede nyong gayahin. Hindi ko po sinabi na ito'y napakaganda sa mga manok ninyo kasi baka po mamaya sinunod nyo yung aking advice tapos uh, nagkamatay ang mga manok. Sa amin po, effective siya. Uh, hindi naman masamang itry kung uh, subukan nyo sa mga uh, isang cage nyo lang o ilang manok lang para ma matingnan ninyo kung effective. So yun po, um, napakaganda ng mga ginawa namin hanggang ngayon, at least kahit paano, dalaw, bali apat lang po ang casualty namin, ang mortality namin up to now. Uh, yung karamihan po na yon ay hindi masyado related sa heat, no, hindi heat stroke. Uh, kalimitan po doon ay meron pong nabasag na itlog sa loob ng, ng tiyan ng ating mga manok at saka nag-prolapse. So yun po, kahit minsan hindi natin maiiwasan yung mga ganong pagkamatay ng ating mga manok. Pero uh, mas nakakagulat pagka sampung manok, ngayon araw-araw merong namamatay, pa dalawa, dalawa, tatlo, apat, ganon, hanggang sa maubos ang ating manok. It's not good for business. Kaya po talagang dapat nilalabanan natin yung init ng panahon. Umiisip tayo ng mga innovative na paraan para matulungan natin yung mga alaga natin. Kasi yung ating manok na happy, happy din po yung mag-produce ng itlog. So pagka nagpo-produce ng mas maraming itlog, mas maganda yung ating production. So mas marami ang ating kikitain, mas makukuha natin yung puhunan, tapos mas tutubo tayo. So yun po, um, hopefully itong ating tips na to, wag niyong kalimutan sa paglaban sa init ng panahon para maging maayos ang pag-aalaga natin ng ating manok. Unang-una ay um, maglagay kayo ng wall fan. Mura lang naman po yung wall fan sa Lazada. Maglagay kayo kung talagang mainit, lalo na kung yero ang bubong ng inyong uh, uh, kulungan. Ikalawa ay um, maglagay kayo ng insulator. Yun, maglagay kayo ng foam, no? Naglagay kami ng mga foam na yon at nakatulong po yon. Tapos ikatlo, nagbasa po kami ng uh, yero. Nagbabasa kami ng yero. Kung meron po kayong garden sprinkler, yung automatic, mas maganda po yon. Malalagyan nyo po ng timer yon. Tapos every five, ten minutes, fifteen minutes, nag-sprinkle po sa bubong ninyo yon. May ibsan ng konti yung inyong init sa loob ng kulungan. At ang ikaapat ay yung very unconventional na ginawa namin is naglalagay kami ng yelo sa mga painuman namin dito sa ating mga R T L, no, para mas uh, ma-cool down, mas malamig yung iniinom nila para mas bumaba yung body heat nila. So yun lang po. Maraming salamat. God bless. At kung kayo po ay bago dito at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ng video na to, ay um, maraming salamat po. Please uh, subscribe and click the notification button para po masundan ninyo yung ating mga uh, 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 tips dito, yung mga natututunan natin at yung mga hindi natu yung mga pagkakamali natin, na mga mistakes natin na hindi na dapat maulit kung, kung kayo po mag- mag-aalaga. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. See you all sa next video.